Hi guys! Welcome back again to my channel. At for today's video nga ay wala muna tayong kahit na anong ala review na gagawin dahil for today's video, nung unang pasok ko pa lang dito sa YouTube, nag-unboxing din ako ng mga kung ano-anong gamit. Pero ngayon ay mag-unboxing ulit tayo ng mga products na galing sa my Temu, and I got all of this for free worth five thousand pesos. So ilalagay ko yung link dyan sa may description box sa baba para ma-enjoy nyo nga din yung kanilang promotion activity kung saan makakatanggap ka nga dyan ng five thousand pesos coupon bundle for free. O kaya naman, pagkayari mo ma-download yung app nila is i-search mo na lang itong code na to para ma-claim mo na nga agad. Ito na nga yung mga products galing sa my Temu. Ayan, one. At ito ang bigat. Dalawa. At meron pa ngang isa. Hindi ko alam kung paano ko hahawakan to lahat. At ito pa yung isa. O M G. Ayan, ang dami. Hindi ko na sa inyo maipakita. So, ayan. Iisa-isahin natin tong buksan. At ilalagay ko din yung mga links na to dyan sa may description box sa baba dahil talagang, ayan, super affordable. At ayan, makikita nyo mamaya kung ano-ano yung mga products na to from Temu. At meron nga din pala silang, ayan, special offer sa mga new user dito sa my Temu. At pwedeng i-search nyo na lang din yung code na to para ma-enjoy nyo nga din itong special offer nila. So ayan, magbukas na nga tayo. At dito nga nakakatuwa dahil nung chinek out ko itong mga products na to, wala pang, ayan, isang linggo ay dumating na lahat sa akin ng sunod-sunod. Ang bilis lang talaga. Yan, akala ko abutin pa ng mga isang linggo, pero no. At dito nga sa my Temu ay nag-offer sila ng free shipping at free returns for up to ninety days at delivery guarantee din. Ang bilis mo lang din marireceive ng mga o-orderin mo dito sa kanila. At ang una na nga ay, so ito, yung Smart Light Sound Machine. At ilalagay ko nga dito yung picture, ayan, yung description at yung price. Pero para hindi na nga kayo mahirapan ay inilagay ko nga yung link dyan sa my description box sa baba. Ayan, click nyo lang yan at mare-redirect na nga kayo dito. Ayan, ang cute na tong una. Color white, pang charge, tapos may alarm. Siyempre, pwede ka din dito mag-sounds. At mamaya nga, ipapakita ko sa inyo to na ginagamit ko. Ayan, ang cute. So, ito yung una natin. So, ito na nga yung next natin. Lagayan siya ng bigas. At akala ko, maliit lang siya, pero cute na cute lang siya at tamang-tama sa mga pang-aesthetic nga na bahay. Lagayan nga to ng bigas at napaka-cute rice barrel. So, yung kinuha ko nga is color white dahil pang minimalist nga lang din siya. Napaka-cute! So, ito, pipindutin mo lang. Tapos, ayan, malalaglag dito yung bigas. Napakagaan lang din. So, kung nag-apartment kayo or kung gusto nyo talagang bongga <laughs> lagayan ng bigas nyo, pwedeng pwede sa inyo to. Tadaan! So, ayan, meron na din siyang kasamang pansala. So, ayan, lalagay nyo lang siya na ganyan. Tapos, magpipindot ka lang dito para lumabas yung bigas. So, ayun. So, ayan yung pinakaloob niya. O, diba, bongga?
At ang next ko na nga ay ang handheld na cordless vacuum. At talagang gamit na gamit to sa may kotse dahil alam nyo naman, yung mga naiiwan na mga maliliit na buha-buhangin or mga pinagkainan. So check natin kung meron na tong charge. So ayan. Ayan. Di ba, bongga? At syempre meron na din tong kasamang ganito. At ito na nga yung last. At medyo <laughs> mabigat to. So ito, maraming laman tong pinagsama-sama nila. At ito na <laughs> yung next natin. Wow, I'm so excited. Ito naman ay hair curler. Ayan, hair curler. Dahil mahaba na ang ating hair. Kaya subukan natin to. At kulay purple yung pinili ko. So ganito pala yung saksakan niya. So ayan na nga yung mabilisan na pagkukulot. So mabilisan pa yan, pero ang ganda na. At ayun na nga, ang ganda ng pangkulot dahil ang bilis lang ding uminit at ang bilis lang ding nakulot ng hair ko kahit na medyo, ayan, mahaba, ay okay na okay pa din yung kulot niya. So, next na nga tayo. At ito naman ay yung, okay, pang laminate. So, A four laminator. At ilalagay ko na lang din dyan yung price. So, ang cute lang niya. Ganyan lang siya kalaki. At talagang gamit na gamit namin to. So, check natin kung ano pa yung mga kasama. Siyempre, manual. Ah, so may kasama na din siyang laminating film. Ayan, tapos, magkaiba pa ng size, kaya bongga. Ito naman ay siguro cutter. At ganyan lang siya kalaki, o, diba? So, meron na din siyang ganito, nakasama. Ayan, nakapackage na siya. Ang cute, oh, kaliit lang. Nagaganon siya.
Sealed yan, sunga.
At color black. Siyempre, gagamitin na din natin to agad para makita natin at matest natin. Pakita ko sa inyo mamaya nga yung pinaka-finished product pagka na-laminate na natin.
Syempre, hindi mawawala ang bonggang-bonggang hanger para naka-organize nga yung inyong mga pants. Ayan. So, ito, ang ganda. Hindi siya kabod-kabod, mababali. Ayan, kahit na ganun-ganunin mo. So, ayan, talagang gamit na gamit to. Next na nga natin ay, ito, ang hilig ko sa mga tsinelas. At sa ganitong kulay din. Tadan! So, ang mura lang din na to. At ang kapal niya. Ayan, oh, ang kapal. So, ito ay size forty forty-one. Di ba? Ang laki ng paa. Tamang-tama to, lalo na nag-uulan ngayon. At next natin ay, syempre, t-shirt pang vlog at panggala na din. So, ito, tuwang-tuwa ako sa mga style ng mga t-shirt doon. So, ayan, hindi mainit yung tela niya dahil cotton. Ayan. So, kung nakikita nyo. Ayan, cotton siya na perfect sa kahit na anong weather. At ang ganda <laughs> din ng print. So, ito ay size large. Speechless ako kasi ang ganda, <laughs> ang ganda ng tela. At meron pang isang t-shirt. So, ganun din yung style. At, so ito naman yung next, New York. So, ito, yung tela niya is cotton spandex. Pero itong isa na to ay hindi siya spandex. Ayan. So, parehas naman maganda yung tela, pero mas okay ako dito sa may hindi spandex. O, diba? Ang ganda lang ng pormahan pagka gani-ganito lang. <laughs> T-shirt, t-shirt lang. Ang mamura ng mga t-shirts doon. Siyempre, hindi mawawala ang cap. Ayan, N Y C. At ang mura lang din na to. Grabe. So, medyo nahihilig din ako sa mga cap dahil mainit nga din. At ayan. Ah, diba? Ang cute blue. At syempre, meron pa. So, ilan na lang ba to? So, ito ay, ayan, set ng hair clips. At nasa sixty pesos lang yata to. Napakamura. one, two, three, four, five, six. At six pieces na din siya. Ang cute. Oh, diba? Ang cute lang. Ayan, eto pala yung isa ko pang gusto. Ito ay table lamp. At talagang napaka, ano, super cute nito. So, ayan, spiral lamp. At gold nga yung pinili ko. Syempre, check din natin. At na, pipindot-pindot nga din pala siya dito. So, ayan, meron din siyang pindutan dito. At kung meron nga kayong questions, ay pwede nyo kontakin yung kanilang Temu support team at help dot temu dot com. And that's it for today's video. Thank you for watching and see you on my next vlog.